Ate, may tubig kayo? Kaya pwede na ito. Magkano to? twelve?
Ito si si Meso.
Magkano pera niyo?
May trese po.
twenty-six sa kanya?
Trese.
Magkano pera niyo?
Trese po.
thirteen? Wala kayong pera?
Wala.
Sige, ako na lang magbayad. Okay? Libre ko kayo. Uh, okay. Ito na, sa akin na lang i-charge. Anong ginagawa niyo, Tay?
Nagbobote po.
Pwede tayo mag-ano konti ito para nakita ko yung tsura niyo.
Hmm.
Para makilala tayo. Anong ginagawa niyo?
Nagbobote.
Bote. Ito, kalakal kayo?
Oo.
Malakas?
Malakas din po ng magbote, kaya nga lang mura ang nila.
Mura.
Opo.
Hmm. Ito talaga nahanap buhay niyo.
Oo.
Hmm. Sige tayo, kumain kayo. Gutom ata kayo eh. Matagal na kayo, kalakal?
fourteen.
Ah, fourteen years na kayo sa kalakal. Hmm. Kaya ba sa kalakal?
Kaya rin po, kaya nga lang eh, minsan medyo makukulangan sa isang araw.
Ibig sabihin tay, minsan okay.
Oo.
Kaya, minsan kulang.
Kulang talaga kahit anong gawin mo.
Kulang pa rin, no? Ganun talaga. Kailangan tiyaga-tiyaga. Pero tiyaga-tiyaga kayo, no? Matyaga kayo talaga. Ha? Hanap buhay. Tay, ganito. Tulong ko kayo. Kahit papaano. Ngayon lang nakita ko kayo. So, hindi ko nadala cash. Ito, tay. Hawak niyo. Tulong ko kayo. Saya?
Oo.
Okay? Ah, kasi nakita ko ikaw, pabiglang lapit dito. Sabi ko, si tatay walang pambayad.
Ay, thank you po.
Kaya.
Oo.
Sige tay, ingat kayo. Nakita ko kayo, sabi ko tulong ko si tatay. Okay? Merienda kayo, upo muna kayo. Alis na po ako na yun, ha.